Ang kwento ng maliit na palaka. Isang maliit na palaka ang nakatira sa isang maliit na lawa sa kagubatan. Ang pangalan niya ay Pompom at siya ay sobrang kulit at masigla. Isang araw, habang si Pompom ay naglalakad sa gubat, nakakita siya ng isang malaking puno ng mangga. Ang puno ay puno ng masarap na mga mangga na kanyang paborito. "Wow, ang daming mangga! Siguradong masarap ito!" sigaw ni Pompom sa tuwa. Ngunit may isang problema, ang mga mangga ay napakataas at hindi kayang abutin ni Pompom. "Paano ko kaya makakamtan ang mga mangga na ito?" tanong ni Pompom sa kanyang sarili. Biglang may lumapit na isang kwago na nagngangalang Kikay. "Kamusta, Pompom? Anong problema?" tanong ni Kikay. "Salamat at dumating ka. Gusto ko kasi kainin ang mga mangga sa puno, pero hindi ko maabot. Ang taas kasi," sagot ni Pompom. Hindi nagtagal, nag-isip si Kikay ng isang paraan. Tinawag niya ang kanyang mga kaibigan na ibon at nagplano silang tulungan si Pompom. "Kakailanganin natin ng iyong tibay, Pompom. Tutulong kami sa iyo," sabi ni Kikay. Agad na nag-ambag ang mga ibon at nagtulungan upang makuha ang mga mangga. Si Pompom ay napuno ng tuwa nang makita ang mga manggang malapit na sa kanyang mga palad. "Salamat, Kikay, at sa inyong lahat. Sobrang saya ko ngayon," sabi ni Pompom. Mula noon, naging magkaibigan sina Pompom at Kikay, pati na rin ang mga ibon sa kagubatan. Tuwing tag-ani, nagkakaroon sila ng munting kasiyahan, kumakain ng masasarap na prutas, at nagtatagpo sa puno ng mangga. Habang naglalakad pauwi, nagpapasalamat si Pompom sa kanyang mga kaibigan at natutunan niyang ang tulong at pagkakaisa ay nagdadala ng mas maraming kaligayahan sa buhay. At tulad ng isang masiglang palaka, si Pompom ay patuloy na nagbibigay ngiti sa kanyang mukha at nagpapamana ng kwento ng pagkakaibigan sa lahat ng mga hayop sa kagubatan.